LQ o Lovers Quarrel na mag-live-in sa Maynila, nauwi sa pananaksak ang dalawa. Nagkaungkatan daw ng nakaraan habang kapwa lango sa alak. Si Bien Manalo sa detalye.
Napaupo na lang ang lalaking ito habang sumisirit ang dugo mula sa kanyang singit. Ganyan siya inabutan ng otoridad sa kanto ng Romualdez Street, UN Avenue sa Maynila kagabi. Napag-alaman na sinaksak pala ng kanyang live-in partner ang biktima. Bangag raw sa alak ang dalawa nang mangyari ang krimen.
Mga nakainom daw yung dalawa. Tapos doon nagpapahinga na sila doon. Yung ginagawa daw ng matandang lalaki, hinuhubaran daw yung kasama niya na tomboy. Ngayon, eh siguro akala niya lasing na yung tomboy. Eh pala yung tomboy, hindi pa pala masyadong lasing. Eh nakakuha yata ng gunting yung tomboy. Kaya sinaksak sa siya doon sa maselang bahagi yung matanda.
Ayon sa pulis, selos ang pinag-ugatan ng pananaksak.
Naungkat yung mga kwentuhan nila dati na alam niyo naman pagka dating sa alak ko eh. So doon nagkapikunan po, hindi na nabanggit ko ano yung mga napag-usapan nila.
Narecover ang patalim na ginamit sa pananaksak at ang kariton na nagsisilbing tirahan ng dalawa. Nagpapagaling na sa ospital ang biktima na hindi na magsasampa pa ng kaso laban sa kanyang kinakasama. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.